Magandang hapon po, ano, makikinig tayo sa mga patungkol sa kung paano nagsisimula yung korupsyon, yung yung pagantulay, ganyang kahaba, bakit nagiging ganito? Pakinggan natin yung Discaya. Alam niyo, sa panonood sa panonood ko araw-araw ng mga balitang flood control, nakikita ko po paano nangyayari yan.
Ano na? O sige, naka, basta tawagan mo lang ako. Mamaya maya may bababa ako.
Ito, tingnan na mo, hindi ko sinasabing uh, tapatan Discaya, ano, wala, hindi ko sila pinoprotektahan, wala.
Okay.
Pero tingnan po natin yung salita ng babaeng Discaya, yung Sara. Alam nyo, may realidad yung sinasabi niya eh. At saka yung kanyang asawa, yung Carly. Pakinggan po natin, ano? Dito sa, na, nanonood po ako ng YouTube ngayon na tungkol po sa ito, lubog sa katiwalian. Lubog sa katiwalian. Ang nakalagay po rito ito. Panonoodin natin. Ipakikinggan niyo po. Ayan o. Lubog sa katiwalian. Oh, yan. Pakikinggan po natin, ano. Diyan ko nakikita na talagang
Wala na ako.
Kalaunan, sinabi ng mga Discaya na ginagamit umano sila ng ilang mga mambabatas at ilang opisyal ng D P W H.
Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Hindi namin ginusto kailanman na mapasa, mapasama, mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin.
Ang mga akusasyon na ito mariing itinanggi agad ng mga pinangalanan.
saan po pinangalanan nila,
Hawak ng mga mambabatas ng
Sa pag-amin ng mga Discaya sa umano'y sabwatan nila kasama ng mga mambabatas, isang kontraktor na dating nakatrabaho ng mga Discaya ang nagdetalye kung paano ito nangyayari.
congressman yon. Pakinggan natin.
Tumanggi siyang magpakita sa kamera at makilala sa takot para sa seguridad ng kanyang pamilya.
Meron akong nakita mga maleta nila ron na ron sa office nila, na talagang nakalinyang mga maleta. Mga hand carry maleta na yun daw ang lagayan ng, ng pera para sa mga congressman. Maximum daw nun eh, one hundred million. Ang sabi pa nga niya sa akin, magpakilala ka sa akin ng kong meron ka sa akin.
Uh, gusto niyang makuha lahat yung ano eh, yung mga mga projects ng congressman.
Ayon kay Bobby, ang ganitong transaksyon nagsisimula anya hindi sa pagbuo ng budget, pero sa panahon pa lang ng pangangampanya at halalan.
Once na nagbigay ka na sa, parang namuhunan ka na ron eh, sa election eh. Yung campaign donation mo ron eh, yun yung puhunan mo eh. Ang ibibigay sa'yo nung binigyan mo is project. Assured meron kang project. At yung project mo protektado.
Pero bakit nga ba sa listahan ng flood control programs mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, ang mga Discaya ang may pinakamaraming proyekto? Paliwanag ni Bobby, maraming suki ang mag-asawa sa Kongreso dahil nagbibigay umano sila ng paunang bayad sa mga politiko bago pa mai-award ang mga proyekto. Sinegundahan ito ng ibang mga kontraktor na nakausap ng A B S C B N News pero tumangging magpa-interview.
Kaya siya favorite ng ano eh. Sabi nga niya sa akin, kaya ang lakas niya sa ano eh, sa Kong. Kasi advance siya magbigay. Palakihan, palakihan ng ano, ng, ng komisyon. Basta maganda yung bigay mo kay Kong, susunod may project ka ulit. So hindi na yung ganda ng project. Wala nang quality. Wala nang konsensya pinag-uusapan yan. Pera na lahat yan.
Para sa taas.
Ayon sa mga Discaya, matapos nilang manalo sa bidding, may mga opisyal na humingi at kumuha ng hindi bababa sa sampu hanggang twenty-five porsyento sa kanila para matuloy ang kontrata.
Ah, kadalasan po ang natitira na lang sa amin, minsan pag minalas-malas, lugi, kung sinuwerte, minsan two percent, three percent. Pag sinuwerte pa, five percent.
Bagay na pinabulaanan ng dating kontraktor na nakatrabaho ng mga Discaya.
Based dun sa usap namin, sa eighty-three point five, ang mapupunta sa kanya twenty, twenty million. So hindi, hindi totoo three percent, mga twenty-five percent. Eh, hindi pa namin alam kung yung sinasabi niyang forty million kay Kong, eh talagang kay Kong.
Ayon naman sa isa pang nasa construction industry, isa pang modus ng mga malalaking kontraktor ay ang pagtitipid sa mga materyales. Nakatrabaho din ni Joey ang mga Discaya dati.
Sabi nila, sa Super Mall, may problema. Mag-picture lang tayo ng dalawang ibabaw na six meter. Yung ipaputulin na natin sa tray. Sabi ko, teka po, yun po ang pinaka-pundasyon ng project. Hindi po maaari na putulin yun. Kung maaari, habaan pa natin kasi malakas kong tubig yan. Doon na po yun. Doon po na natigil yung usapan. Nung tinatanong ko na po na napakadelikado, wala daw problema kasi ang V P naman daw may basbas na at saka ng mambabatas sa lugar.
Ang ganitong klase ng kalakaran anya ang sanhi ng mga proyektong kung hindi madaling masira ay nawawala.
Parang walang ginawa.
Sana hindi, pareho lang.
Presidente Marcos nagsasalita.
Kung hindi, wala silang tinayo, wala silang linagay na wall.
Sa Benguet, tumambad kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang tila walang silbing rock shed.
This is two hundred sixty million project. Useless.
Habang sa Baliwag, Bulacan, ikinagalit rin ng Pangulo ang limampu't limang milyong pisong ghost project na dapat sana'y river wall sa lugar. Sa Calumpit, mag-aapat na buwan ng lubog sa baha ang ilang bahay dahil umano sa palpak na dike sa lugar.
O Saint Timothy to, Saint Timothy, ang kontratista dito. Kaya titignan natin, pag, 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 kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila.
Discaya yon, Discaya.
Sa ilalim ng Republic Act ninety-one eighty-four o ang Government Procurement Reform Act, kailangang nakabase sa isang malinaw na plano ang bawat proyekto ng gobyerno na dadaan sa bidding. Bibigyan ng sapat na panahon ang mga bidder na pag-aralan ang technical requirements ng isang proyekto bago magsimula ang pagpili ng kontratista base sa kakayanan at may pinakamurang halaga na sisingilin mula sa kaban ng bayan. Bago mai-award ang kontrata, sisiyasatin muna ng Bids and Awards Committee kung may kakayanan ba ang mga nagbid na kontraktor na maipatayo ang proyekto. Tulad na lamang ng sapat na kapital, equipment at karanasan sa paggawa ng mga malalaking proyekto. Pero hindi ito nangyayari. Maraming punto sa proseso ang napagsasamantalahan sa iba't ibang paraan.
Eh, nagkakalagayan po. Lagi po sila may parte eh. Kasi yung pag yung tao na kunyari, engineer na mag-inspection mo yun, pag wala ho siyang parte, hindi talaga pipirma yun.
Ayon kay Bobby, nagiging negosyo rin ang pagpapahiram ng mga kontraktor ng kanilang mga resibo at lisensya sa mga politikong gustong patagong kumita.
Yung iba, kailangan lang sa kanya yung construction firm. Uh, babayaran na lang yung royalty. Mostly sa ano eh, sa Visayas, Mindanao yung mga projects eh. Hinihiram ng mga governor, ng mga congressman, pero ang gagawa nun sila gov tsaka sila cong. Ginagamit lang yung mga, yung, yung ano niya, yung mga companies niya. Nakikita ko ron mga kalsada, tulay, malaking pera yun, malaking pera yung ano, royalty. Sa kanila na rin yung hardware.
So wala nang bidding talaga, sino?
Ah, wala nang bidding.
Ayon kay Bobby, kung sakaling mag-inspeksyon naman ang D P W H, may inihahandang dalawang bodega para sa mga materyales.
Yung isa, yun na yung actual na gagamitin namin na mga putol na.
Putol na sheet piles. Doon namin dadalhin yung inspector sa tamang sukat, sa tamang bodega. Meron pa siyang sinabi sa amin na pag nag-inspeksyon, tagalan namin yung pagbabaon ng, ng sheet file para mainip. Sabi niya, ang mga D P W H, mainipin. Hindi magtatagal ng isang oras yan. So, basta ipakita lang namin na nakatayo yung isang six meters, tapos konting pukpuk-pukpuk, tapos huwag na namin ipakita yung, yung mga susunod na ilalagay namin. Hanggang umalis, tsaka namin itutuloy yung paglubog ng three meters.
Ilang ulit sinubukan ng A B S C B N News na kunin ang pahayag ng mga Discaya patungkol sa mga ibinahagi ni Bobby at Joey. Ngunit hindi sila nagpaunlak ng panayam. Ayon kay Senador Panfilo Lacson, sa bawat flood control project, five percent ang napupunta sa value-added tax, two percent sa withholding tax, one percent sa bonds at insurance, at one percent sa pagtetest ng mga materyales. twenty hanggang twenty-five percent ang mapupunta umano sa politikong nag-insert o nagsingit ng proyekto sa General Appropriations Act o taunang budget ng bansa. eight to ten percent umano ang ilalaan para sa mga opisyal ng D P W H. five to six percent para umano sa mga miyembro ng Bids and Awards Committee. five to six percent para sa mga kongresista at politiko na may kontrol sa distrito kung saan itatayo ang mga proyekto. At one percent para umano sa Commission on Audit para ipasa ang proyekto sa post-review o inspection kahit na substandard o wala naman talagang nasimulan dito. Ang matitirang pondo para sa mismong proyekto, nasa halos forty percent na lamang ng mismong project cost.
The real culprit here, Mister President, is collusion. Without collusion, hindi po may, pwede mangyari ito.
Ang mga ganitong tipo ng sabwatan masisilip sa mga larawang gaya nito na pinakita sa pagdinig sa Kamara.
Kung makikita niyo po, magkakahiwalay po yung pera.
Yung pera, pera.
May mga designated ah, person po na pagbibigyan niya.
Pinabulaanan ni Alcantara at ng dalawang senador ang mga akusasyon. Ngunit tumanggi ang dating district engineer na ipakita ang kanyang mga bank account para mapatunayang wala siyang kinalaman sa modus.
Hearing. September nine, twenty twenty-five.
Before proceeding to uh, Mister Discaya, uh, Mayor, Pasig City Mayor Vico Sotto is here and um,
Sa parehong pagdinig, dumalo rin si Pasig City Mayor Vico Sotto at iginiit na hindi dapat malihis ang atensyon ng publiko dahil sa nagkabuhol-buhol ng pagpapaliwanag ng mga opisyal na maaaring sangkot dito.
September nine yan.
Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw.
Isa ang Pasig City sa maraming lugar sa bansa na apektado ng matinding pagbaha. Sa kabila ng pagbubuhos ng D P W H ng mahigit one point seven eight billion pesos para sa pitumpu't tatlong flood control project sa lungsod mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five.
Sinungaling, kapatid ng magnanakaw.
Information or F O I request.
Pero may butas ang sistema.
Nung Bagong upo ako, uh, must have been in within the first quarter, for first one hundred days definitely, no, mayor ako, bagong mayor ako. Uh, may mga punta sa opisina, sila daw yung mga matatagal ng contractor sa City Hall. So sabi ko, oh, ano po, may problema po ba? O ano? Eh, kasi dati ganito yung, ano, ganito yung kalakaran. Uh, without using the word <laughs> kalakaran. Eh, sabi niya, ito yung ginagawa dati. Pag may listahan o may budget, tinatanong kami ano yung magandang gawin na project, o tinatanong kami kung ano yung gusto namin gawin na infra project. Tapos, uh, syempre may S O P, ganyan. They're very open about it.
Ang tawag sa kalakarang ito, diploma system. Dahil ang mga kontrata ng City Hall para sa mga kawani ng D P W H.
Kasi if hindi bigyan ng leksyon, patuloy na lang yung itong kalakaran.
Ito rin naman umano ang layunin ng Marcos administration, kaya bumubuo ito ng Independent Commission na mag-iimbestiga at maghahain ng kaso sa mga mapapatunayang sangkot sa kontrobersya. Pinalitan na rin ni Vince Dizon bilang D P W H Secretary si Manuel Bonoan at balak ng bagong kalihim na linisin ang ahensya sa pamamagitan ng pagpaparesign sa lahat ng agency executives mula undersecretary hanggang district engineers.
Uh, this is not just about me accepting resignation. This is about me dismissing these people Yeah. and filing cases against them. Mm-hmm. Hindi ka kailangan matanggal sa trabaho itong mga to. Kailangan itong makulong. Mm-hmm. Hindi pwede. Oo. They, believe me, Karen, I'm gonna do, I'm gonna be at the ombudsman practically every week.
Pero hindi lang sana sa pananagutan ang maging resulta ng lahat ng ito, sabi ng isang urban planner. Kailangan din ng bagong pananaw. Di kakayanin na nakatuon lang ang pansin sa kanya-kanyang proyekto. Dapat silipin ang kabuuan mula kabundukan pababa.
Pag pinag-aralan mo yung watershed, makikita mo that there are several L G Us that comprise a watershed. So ang tanong, nag-uusap ba sila? Eh yung tubig na nanggagaling sa upstream, eh kung ibang L G U yun, wala siyang pakialam kung nagkinalbo yung, yung gubat niya. Ang maapektuhan yun nasa downstream.
Kaakibat kasi ng flood control ang iba't ibang usapin kasama na ang mga bagong polisiya, urbanisasyon, batas pangkalikasan tulad ng illegal logging, climate change, pati na rin ang usapin sa tamang paggamit ng mga lupain.
Kung hindi napigilan yung pagtatayo ng settlements doon sa floodplain, babahain sila.
Pwede ring humango ng inspirasyon sa mga dekalidad na flood control project sa ibang bansa tulad sa Singapore na mayroong intensyon at maayos na master plan. Hindi lang ito dinisenyo para makaiwas sa baha, kundi para rin makapag-imbak ng tubig para matugunan ang pangangailangan ng bansa.
Singapore.
Dito sa Pilipinas, naging ehemplo rin ang water detention tank sa Bonifacio Global City, kaya hindi bumabaha sa B G C.
Maaari ring paramihin pa ang mga detention pond o mga parking pwede ring maging imbakan ng tubig tulad nito sa isang pribadong development sa Quezon City. Mga proyekto na nagpapakitang may pwedeng magawa sa harap ng banta ng baha. Mahirap sabihin na hanggang pangarap lang sa ating bansa ang matinong flood control project. May mga halimbawa na kasi na pwede pala itong maging realidad. Naghihintay na lang na tularan, paramihin at ipalaganap. Pero mangyayari lang ito ayon sa mga eksperto kung tayo ay gigising sa katotohanan na kailangan ng master plan, na kailangang matigil ang katiwalian, na kailangang may managot sa mga taong nanloko at nanloloko sa taong bayan.
Sa nagbabagong klima ng mundo, inaasahan na mas titindi pa ang mga pagbaha. Ang tanong ngayon ay kung kaya ba natin na iahon ang sarili natin sa banta o tuluyan na lamang tayong malulunod at malulubog sa kapabayaan at katiwalian.
<clears throat> Nakita nyo po ano? Dito natin yung master plan na sinasabi. Nabasa ko po yan sa Singapore, magaling talaga. Ang deposit ng tubig nila, malaki. Malaki. Talagang, ba't di natin gayahin? Sabi nga ng balita, gayahin natin. O, meron ng gumaya sa B G C. Ba't walang baha? Yun nga po, gumaya na po sila. Dapat gayahin yun. Kapag ang isang bagay na pwedeng pakinabangan ng habang panahon, hindi baling gumaya tayo. Sabi nga, imitate them. Gayahin natin sila. Kanya lang, siyempre, kung ang pera gagamitin sa tama, di walang problema. Tama yung sinasabi ng Discaya eh. Sa araw-araw na panonood ko po sa balita, sa flood control ah, sinabi nila nagsimula sila twenty twelve. Mga maliliit lang, mga bahay-bahay lang. So nagipag-engage sila sa public works noong twenty sixteen. So nakita na nila ang kalakaran.
Kaya, sabi nga nung nagtrabaho sa kanila, hindi naman totoong three percent lang ang natitira sa kanila. Palagay na, kasi nakabili sila ng mamahaling mga sasakyan eh. Ang ano niyan, ang punto niyan, kung wala nga nangihingi, kaya ginagawa nila, sabi ko nga po, siguro napag-aralan nila yung takbo ng kalakaran. Mangangampanya pa lang isang kandidato, nagbibigay na sila. Wala pang bid, pag nanalo na, sigurado may project ka. Sabi nung nagsasalita kanina, isipin nyo, wala ka pang, wala pang project, nagpauna ka na, nag-down payment ka na. Kaya magpapagawa ng project yung mambabatas. Sigurado yun na yun. Kaya mag-asawa, ang, ang kahayopan, sabi nga ni Mayor Vico, yung sinungaling as uh, kapatid ng magnanakaw. Talagang ganyan po dito, ano. Kung wala kasing, kasi kalakaran na po sa Pilipinas yan eh. Kahit naman saan eh. Subukin nyo mag-supplier kayo ng isang bagay doon sa isang kumpanya. Doon pa lang meron na eh. Supplier ka. Meron na. Para makakuha ka ng hanap buhay. Ganyan pong ginawa ng Discaya. Hindi ko sila pinapanigan ha. Sa aking pag-aanalisa, kagusto nilang kumita, talaga sumugal sila ng gusto. At dahil lang yan ang kahinaan ng tao, pera, ginamit nila yan para naman may bumalik sa kanila. Kanya lang yung project, kung ganito kahaba yung tulay, ganyan na lang. Ah. Ang nagsasuffer po ang taong bayan. Yung contractor, Discaya, at saka yung nasa mambabatas, at saka sa public works, magkaka, ano yan, magkakabarkada yan. Ah. Hanggang sa, ang matira na lang sa'yo, forty percent na lang. Yun na lang ang iyong ilalagay sa project at syempre kailangan kumita ka pa. Kaya ang nangyayari, palpak.
Ang tanong, may makukulong ba? Tanong na iiwan natin, may makukulong ba? Antayin natin, may tatlong taon pa si Pangulong Marcos. Kung may makukulong. Ha? Sana. Meron. Sige po, ano? Sana meron kayo natutunan, ano? Wala akong kinakampihan kahit na sino sa kanila. Kasi sabi nga ni Mayor Vico, yung sinungaling, kapatid yung magnanakaw. Thank you for watching. God bless us all po. Mag-pray po kayo na sana mabago ang Pilipinas, na baguhin ng Diyos. Na sana magsalita na sila ng totoo. Yung lahat ng involved. Yan lang ang maganda, magsalita sila ng totoo. Hingin natin sa Diyos yan.